Ayun mga koys, so ayan mga koys, sasakay na natin yung nag-iisang ibon natin. So kasama natin pala, ayan, yan, Love Girl Bunak at Baby KLC. Bakit?
Haggard tayo. <laughs>
<laughs> So yun na nga mga koys. Ito na nga yung ibon natin na si Uno. So kasama ang palad, hindi na nakauwi, si Lato-Lato. So ito na lang yung nag-iisa nating ibon. So ngayon meron tayong ano mga koys, 4 laps na pan race. So hindi tayo sasali muna doon mga koys dahil nga alam niyo naman mga koys na hindi ganun kabilisan yung mga ibon natin. Baka mga derby na tayo sasali. Loobin man na si Uno is makauwi hanggang derby. So ito na si Uno. So sa body structure niya mga koys, maganda yung pangangatawan niya. Buo pa din hanggang ngayon yung mga pakpak niya, intact pa din. So nahirapan sila mga koys nung nakaraan training natin. Yung dapat is Kawit Cavite, naging Las Piñas kung di ako nagkakamali. Yan, pa-flash ko sa screen. So yun mga koys, tara, basket na natin yung ibon natin. So ayun mga koys, umaga na naman. So inirelease na yung mga ibon natin sa Bacoor, Cavite ng 6:41. So ito, nag-aabang na tayo mga koys ng forecast. Tignan natin kung anong oras yung pagdating ng mga ibon. Then i-update ko kayo. So ngayon, tinitignan ko muna yung pangangatawan nitong mga YB natin na to. So sila yung mga susunod o next natin ay kakarera. Tignan ko kung mag-stop tayo para i-training muna sila ng isang season o pipili tayo ng dalawa. Meron kasing dalawa dito mga koys na buo na yung pakpak nila ito. Yan. Ito yung mga tinape natin nun. Yan o, buo yung pakpak nila. Yung may white feather. Yan. Buo yung pakpak ng mga to. At saka itong isa na to. Yan. Ito, itong isang checkered talaga. So, ito siya. Yan. So, anak to ni ano mga koys, ni Wak na pamangkin ni Big Eye. Yan, na nagragay natin na 2 times Santiago Isabela finisher. So, ito, yung ibon na yon. Then, anak din siya ni Aparri, finisher. So, yung kaninang pinakita ko, yan, anak na to ni Arden mga koys. Dun sa pinahiram sa atin ni Parang Dudes. Yan. So, ito yung tatay niya. Nandito. Inakyat natin. Kaso nawala na yung pinarisan natin. Si Lato. Yan. So, yun na mga koys. Abang-abang tayo para dun sa nag-iisa nating kalapati, si Uno. So, tara. So, ayun na nga mga koys. Ang ganda ng sikat ng araw. So, ang ganda magpa-araw. So, ito na nga pala yung forecast natin. Sa Bacoor, Cavite mga koys, yung speed natin na 1.4 is 7:37. Then, speed na 1.3 is 7:41. Speed na 1.2 is 7:47. So, yan. Ganyan ang paghihintayin natin sa ibon. Sa oras na 1.2 o 1.3, sa 7:41 at saka 7:47, pwede na tayong mag-abang. So, kahit na mabagal yung ibon natin, abangan natin. So, hopefully makauwi pa yung ibon natin na si, ano nga yun? Si Lato-Lato, kahit na gano'n, na late na siya. So, ipapahinga natin siya, tignan natin, obserbahan natin kung pwede ba natin isakay o hindi na. So, oras dito is 7:15. So, abang-abang tayo ng konti mga koys.
Habang iniintay natin yung 1-2 at 1-3 na speed, naglinis na tayo dito sa bubungan ng bahay natin dahil dito nga nalalaglag yung mga dumi at mga balahibo ng mga kalapati natin. Mas maigi na malinis para iwas sakit na rin sa atin at sa mga ibon din natin.
So ito mga koys, may naikot dito. Hindi ko nga lang alam kung ibon natin to. Ayan. So speedan ng ibon dito sa atin mga koys is nasa 1.3. Yan. So nasa 1.3. Meron na tayo nag-clock ng 1.2. Ang bilis mga koys. Yan, mga Orani. So tingnan natin kung kanino ibon. Kung sa atin ba o hindi sa atin. Pero speedan natin nasa 1.3 pa. Yan. So napakainit. Ang dami nagdadaan dito na ibon. So mamaya-maya papakita ko sa inyo. Ayan o. Ang dami nagdadaan. So di ko alam. Tailwind yata mga koys. Napakabilis ng mga ibon. Sabi ko nga sa inyo, nasa 1-2 ang pinakamabilis sa mga ibon na ngayon na nandito. Taga-Orani yung unang nag-clock. Halos taga-Orani lahat mga koys. Macabebe. Ayan. So abang-abang tayo. Medyo mainit. Dito muna tayo sa medyo masilong ng konti. Dahil nga medyo mainit. Ayan. Hindi nga sa atin. Mukhang dumaan lang. So oras, time check tayo. 7:47. Ayan na nga mga koys. 7:47 na. So hindi natin ibon. Tignan natin mga koys kung meron pang dadaan. So wala pa rin. So abang-abang ulit.
Dito nga ay nilapag na natin yung camera natin. Baka hindi natin maabutan yung ibon natin. Dahil sobrang init na din, nakatago na lang ako sa likod ng loob. Pero okay lang yun mga koys, basta aabangan natin yung kalapati natin. Kaya magantay pa tayo ng mga konting minuto.
At ito na nga mga koys, oras dito sa atin is 8:01. So nasa 1,000 na lang yung speed ng ibon natin. So ito, nag-aabang pa rin tayo. Medyo mainit na dito sa taas. Yan, pero wala pa yung ibon natin. So chinek ko na din, baka dumapo, hindi ko rin nakita. Wala pa. Wala pa sa loob natin. Dito yung nagpwesto. Diyan banda. So wala pa yung ibon natin. Abang-abang pa rin tayo mga koys. Sana makauwi. So yun lang importante, makauwi. So mabagal pa talaga yung ibon natin. Hindi pa niya kayang sumali sa fundraise. So may fundraise ngayon. So good luck sa mga sumali. Yung mga nag-speed ng 1-2. Yan. So parting Orani. So shoutout sa inyo. Ayan, abang tayo.
A few inches later.
Ito mga koys, nandito na yung ibon natin. Ayan. Si Uno. Ayan. 8:12. So pasukin natin. Pasok na Uno. So yun. Naano natin, na-trap natin. So yan na siya. Nasa loob na. Pasok, pasok. Pasok.
Eh, nakalak pa pala. Sorry mga koys, nakalak pa pala to. Yan. Yan. So, ito na mga koys. Fresh from Bacoor. Uno. So, ito na yung ibon natin. So, yun nga lang, hindi siya ganun kabilis. Siguro nasa ano lang, tingnan natin, check natin kung ano yung speed niya. Dumating ng 812. So, yung pwede niyang maging speed, nasa 800 na lang. So, ganun pa rin mga koys. 800, 900, 800, 900. Ganun lang yung naging speed ng ibon natin. At although minsan bumibilis siya, biglang nagungulat. Pero mas mabilis yung mga kalaban natin ngayon, no? Yung mga kalaro natin ngayon sa club. Yung congrats dun sa Santa Rita. So, di ko na alam kung anong pangalan niya. Basta, yan, shoutout sa'yo. Napakabilis ng ibon mo, sir. So, ito na. Nandito na yung ibon natin. Uno, yan mga koys. So, nag-iisa. So, hanggang dito na lang mga koys. Papagpahingayin ko na muna tong ibon natin. So, yun. Peace.